So, ayan, on the way na po kami sa aming pupuntahan. Ayan. Si Rene yung driver namin. Tapos, ayan. So, kasama namin si Anakis. Medyo mainit dito sa amin. So, ayan, on the way na po kami sa Landsberg. So, ayan, nakarating na po tayo dito. Dyan po yung appointment ng anak ko. So, maglalakad-lakad lang kami dito. Kasi mga, pwede lang naman siya mag-isa doon eh. Mga 15 minutes lang yun. Tapos, pagkatapos ng 15 minutes ko, kukunin namin siya ulit. So, dito lang kami maglakad-lakad lang para <laughs> hindi maboring sa auto. So, ayan. So, ayan na si Rene. Yan po ang outfit niya today. <laughs> Tingnan mo naman yung sapatos niya, di ba? Blue na blue. Sky blue pala. Sky blue. <laughs> Okay. Hi, Schatz. Sag hi.
Hi.
Hallo, nochmal.
Hi.
Hi.
Ich hab doch Hallo gesagt.
<laughs> Ah, this 6 minutes.
Was denn schon? Ich hab doch mit.
Was?
Ich hab doch Hallo gesagt.
So, ayan. So, medyo mainit kasi, kaya lakad-lakad muna tayo dito. Hallo. <laughs> Schon fertig?
Ja.
So, tapos na siya. So, kinuha na namin siya. Tapos na kami naglakad-lakad. So, ayan, punta tayo sa city na tayo pupunta kasi kakain po kami. Oh, gutom po kami.
Fenster aufmachen?
Warum?
Weil ich die Luft hier drin nicht mag.
Whew. So, ayan, nandito na tayo sa Landsberg. So, dumating na kami dito sa Landsberg. Pakita ko lang sa inyo ang magandang Landsberg. Tingnan natin. Baba tayo dito. Dito po tayo. So, ayan. Andun pa sila sa nagbabayad ng parking area. So, lakad lang tayo dito. Tingnan niyo kung gaano kaganda. So, ito yung Landsberg am Lech. So, ayan. Super ganda po. At sobrang lamig po niyan. <laughs> Ayan. Yan po ang city ng Landsberg.
So, ayan po, nandito po tayo sa city. Ito po yung city ng Landsberg.
Trinken, gell?
<laughs> So, ayan. Ito yung gusto nila. Nandito na kami sa loob ng bibili kami ng pagkain.
So, ayan, nakabili na rin kami ng pagkain. So, kakain muna kami dyan. So, nasa gilid-gilid lang po kami kumakain yan. Kasi wala kaming pera pang restaurant. <laughs> Ganyan lang. So, ayan, kumain na ako. Ayan po, sobrang laki po ng kinakain ko. Pero alam nyo ba na naubos ko yan talaga at sobrang busog ko. Kaya alam nyo kasi ako kasi lamon girl ako. Kaya gustong-gustong kong kumain. <laughs> So ayan, so medyo ano lang, pero medyo mahirap lang siya kainin kasi talagang magsiglaglagan po ang laman niyan. May salad kasi yung laman at saka may karne, kaya all in one na po yan, tapos bread. So yan, sobrang masarap naman talaga siya. Yun lang ang madalian namin mabibili palagi. So ayan, tapos na rin kaming kumain.
Ang daming tao.
So ang next naming hinahanap yung kung saan kami kakain ng ice cream. So dyan, ang dami-dami kasing tao. May ice cream actually dyan, pero ang dami-daming tao. Kaya naglakad pa kami patuloy doon sa city.
Daming tao talaga. Okay. Jetzt okay
Kasi talagang, ay, tingnan nyo guys, di ba ang dami-daming tao?
Stadt oder was?
Kasi pag medyo mainit talaga, pag lumabas talaga si Mr.
Sobrang daming tao ngayon.
Araw, talagang nagsilabasan din yung mga German, yung mga tao.
Nasa Bank.
Kasi syempre minsan-minsan lang lalabas yung araw dito.
Brauche ich morgen Termin. Und so eine Krankheit.
Mas mostly umuulan, lalo-lalo na this time, umuulan siya ng umuulan. So ayan, papunta na kami niyan sa city. So sa old city ng Landsberg.
So, ayan, ang gusto lang namin talaga kumain ng ice cream. So, kasi medyo mainit pa. So, ayan, kakain tayo ng ice cream. <laughs> So, ayan, so lakad-lakad lang kami dyan hanggang sa nakakita kami ng ice cream. So, ayan, nandito na tayo sa Old City ng Landsberg. So, yun pa ang Old City ng Landsberg. So, yan po, marami pong shopping, ano dyan, shopping mall. So, marami pong mga tindahan na pwede tayo mag-shopping. Shopping, shopping, shopping. <laughs> So, ay dyan po kami pumupunta kasi hindi po talaga grounded. Hindi tulad ng malalaking city ng like Munich or Augsburg. So, ganyan. So, ito okay lang sa amin. Yung talagang relaxing naman, lalo-lalo na pag gusto mo lang talagang lumabas at mag-coffee, at kakain ng ice cream. So, okay-okay lang po pag dyan kami pumupunta. Kasi talagang hindi masyado maraming tao.
Ich hoffe, dass ich hier da keinen Termin.
Mama, das ist Mittwoch.
Ja. Ich hab auch.
Du hast im April Termin.
Also. So, uwi na!
Hä?
<laughs> Uwi na po kami. Napapagod na, kumain kami ng ice cream, tapos kumain kami ng Döner. Döner, oder?
Döner.
Döner. Döner.
Döner.
Tapos, <laughs> ayun.
Mama, Döner.
So, on the way home na po kami. So, nabubulol na. So, ayan. Medyo malamig pa din. Ito yung ang sinusuot ko. Talagang nilalamig ako. Kasi kumain din ako ng ice. Kaya nilalamig ako. Ayan, pakita ko sa inyo yung ano. Ayan. Marami dyan ang nag-ano, yung papakasal. So, ayan. Hanggang mamaya sa bahay. Pagdating sa bahay.